Hi guys, kumusta? So guys, Joebert Vibes nga pala. So ito po yung aking bagong pangalan ng YouTube channel ko. So sa mga nakakakilala sa akin, Joebert Vibes na po yung pangalan ng YouTube channel ko. So guys, siguro may topic tayo ngayon, no? Kasi ang tagal ko rin di nag-upload ng video. So nakakapanghina lang guys kasi ang hina-hina na ng mga bata ngayon, no? Hindi lang nabilhan ng iPhone, nagpapakamatay na, 'di ba? Napagsabihan lang ng guro, napagsabihan lang ng magulang, napapakamatay na, nai-stress na, no? Samantalang kami noon, abay, ako, grabe yung pinagdaanan ko, nag-aaral ako. Minsan, naalala ko, pumasok ako, walang tsinelas. Tapos, nung sa ibang araw naman, pumasok ako. No, ang laki-laki ng tsinelas ko kasi tsinelas pa ng tatay ko. O, di ba? Yung mga uniform namin doon, ang lalaki kasi mga uniform pa ng kuya namin. So, nakakalungkot lang kasi ang hihina ng mga bata ngayon. So, guys, gusto ko sana sa mga susunod na video na i-upload ko, i-comment nyo rin sa baba kung anong gusto nyong topic. Kasi ako gusto kong matuto, gusto ko rin matuto sa inyo. Katulad ngayon, kababalik ko lang sa YouTube channel ko. So, yun lang. Guys, grabe, no? So, kung may mga anak kayo na mga nag-aaral ngayon, kasi iba na learnings din ngayon eh. I-guide nyo yan kung isa kang magulang. Kumustahin nyo minsan, kausapin nyo, gawin nyo kaibigan kasi di nyo alam kung anong pinagdadaanan ng mga anak nyo, di ba? Ang hirap din mag-aral, hindi ganun din kadali ah. Iba kasi dati eh. Ngayon, alam ko mas iba yung mga tinuturo din ngayon, kakaiba, di ba? Halos di ko nga rin alam na eh. Kaysa dati, mga basic lang eh. So guys, sana suportahan nyo yung YouTube channel ko, Joebert Vibes, at sa Facebook account ko, Joebert Vlogs. So yun lang guys, sa mga susunod na content na gagawin ko, kumbaga may topic na tayo. So maraming maraming salamat. Bye-bye!